Hi guys. Good afternoon po uli. So try ko naman to. Oishi Panchos. Ayan. So dahil ngayon po ay Saturday, tapos na po ang ating pasok. Thank God kasi papahinga na po ang lola. And syempre lagyan natin ng Lady's Choice Thousand Island Dressing. So try naman natin to syempre. Ano natin enjoy ang buhay kasi minsan-minsan ay okay. Oh, yan, yan. Ayan. Sarap. Sarap. Hindi tayo kumanta. Ano ating kainin. Sarap. Thank God. Naman sa inyo, mabuti ang Diyos eh, kahit dumaan ang mga bagyo ng buhay at yung totoong bagyo. Pero tunay tayo sa laban ng buhay. Kaya thank God. Mabuti ang Diyos. God bless everyone. Bye-bye. Ingat po kayo.